So, ayan mga mamsi, yan po yung ating uh, niluto ni Simple Amore na sabaw.
Uy, i-try ko nga sa anti-bedsheet.
Uh, di ba, nilagang uh, buto ng baboy.
Alis na ako bukas eh.
Uh, di ba? Sponsored by Jig Jag.
Uwi na ako bukas.
Ha?
Ayan.
Uwi ka na?
Kain!
Kita mo? Uwi ka na?
Hi guys! So dito kami ngayon um, sa, ba- sa Hinaguan. Kung nagluluto po kasi ako guys. Oh, ayan. Nagluluto po ako. At uh, kami lang po dito. Nagluluto po si um, Ivy ng nilagang baboy. Diba? So wala kasi si Madam, so kami lang dito. Ayan po si Ivy, abangan niyo sa kanyang um, Facebook page, Simple Amore. At si Amanda, nag-prepare po siya ng uh, lulutuin niyang food. Ngayon, kami lang kasi dito. Basa pa pala to. So itong mga ano, um, mga trapo um, na nilaban ko kahapon ay um, tiklopin ko kasi uulan na siya eh. Kami lang kasi dito, so wala, man, wala naman si Madam. So kailangan natin i-tupi ito. Kailangan natin itupi. Mm-mm. Tupi muna tayo guys. Ano lang kami dito mga mamsi. Um, yung trabaho dito ay tulungan lang po kami lahat. Tulong-tulong lang to. Sa mga nagsasabi na ano, walang ginagawa yung iba, meron naman, hindi na nakikita sa kanila. Basa pa, basa pa. Ito kasi nilaban ko kahapon. So, sayang naman na maulan, maulan na maulanan siya. So ito pick ko na. Diba? Naman mga mamsi, yung mga towel, tiklopin natin. Kasi, para hindi siya magulo siya tingnan. Mm. Diba? At ito ay kay Madam to, bedsheet.
Ito yung ano, um, sinampay ko kahapon at nilaban ko din. Ito. Sa palit kita sa taas sa kwarto ni Madam. At ito ay yung iba ilagay ko sa C R. Bye! Ito naman ay ilagay ko muna sa C R. Ito yung yung uh, bedsheet dito sa taas.
Oh, ano wala ka ng video ganiho?
Sige lang kasi Raman. So ayan guys, so ito yung uh, luto ni Simply Amore na kanyang ba, uh, bagong nalalaman na special, special recipe.
Di ay nakaluto na ko ano so.
Um, kanton lang,
No, it's recite.
Halika na, Beshi.
kanton lang yan. Ha?
Recite.
Recipe? <laughs> Kanton lang yan at saka nilagyan niya ng, um, ano nilagay mo na ito, Be Bebsi?
Bakit? Anong ano yun? Wala, ina Can you elaborate that, Beshi? Ha?
Anong nilagay mo dyan?
Ah, ano?
Gulay lang, tapos mayroong kikiam.
Ako, it's the it's specialized pancit canton, huh?
Ah, gulay kikiam. Ha? Ano sa kanton?
Specialized?
Special life.
Di ba, di ba pag marami ka nilagay sa mga ano, sa restaurant, mag-order ka, pag may nilagay na ganyan, special lang tawag.
<laughs> Oo. Kaya nga. Ito yung bread na masarap na bread.
Newly.
So, di ba? Thank you, Bebsi!
Bebshi's
Welcome.
Thank you, thank you,
specialized pancit
Thank you,
thank you.
canton.
Ivy, for cooking.
By request of Sacho Jigjag.
Hindi ko to request, uy.
Oo.
<laughs> Pero nasasarapan si Pash si Jigjag.
Ano?
So, tikman na
Mm-mm.
Go, Beshi.
natin, Beshi, go, go, go.
Tikman mo na, Beshi.
Ay, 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 tikman na niya. Ano ang lasa?
Anong lasa?
Pansit canton pa rin.
Ha? Lasing ba si Canton?
Anong lasa? Oh, go.
<laughs>
Ano naman ano?
Okay.
Go,
Oh.
Go na, Bebshi.
Beshi.
Sige na.
Tumayo ka, Beshi, or dyan ka lang?
Diyan lang, diyan lang siya.
Okay.
Sige, go.
Okay, go.
<laughs> Hi guys! So dito tayo ngayon at kaharap po natin si Mia Kaloka, Ilocana or House of M K. Ayan guys, so habang nag, nag, nag kukunin siya sa kanyang computer, kung anong ginagawa niya, may tanong lang naman tayong kunting tanong lang. So Beshi, unang tanong ko, kumusta yung bahay mo?
Mabuti naman, Bebshi.
Ah, mabuti niya yung bahay mo. Okay na lahat, settle na lahat. Mga papers, okay lahat. So ngayon, Beshi, pangalawang tanong.
Nabili na ba yung lupa? Ay, nabili na ba yung bahay mo? <laughs>
Wala po eh.
So ano yun, ano yung confrontation kanina?
Kain tayo.
Di ba may bibili na ng lupa mo, ay ng
So, walang
May
bahay mo?
mag-aalaga sa ano sa atin kung malakas.
interesado.
Oh, ay, interesado pa pala.
Oo. And, hindi, yung interesado
So,
Huwag tayo magpa...
is, nag-message siya, tapos uh, nag-in, nag-inform siya na mag-usap kami.
So, sige na, good. Mga ligo dayon tagsuka kay lakat ako ako.
So, yun.
so, so kausap mo na siya ngayon.
So what?
Wala pa, inaano ko pa.
Uy, makaon sa uy, ay mo pagkaon
Oo, tapos ngayon, tapos,
And, um, mamaya, hanapin ko yung, ano niya, yung kanyang message.
niya. Ina siya dayon na imukaon. Buang kay naaday diri Ate Liz, di jud ka updated no buang.
Kasi nagme-message daw pala siya sa akin.
Wala siya sa farm for your information.
So,
oo.
For the more
later, tignan natin kung mahanap natin ng message. Doon kami makapag-usap. Kasi nag-message na sa, sa YouTube kanina.
Oo. So, si Ching Mi?
Si Ma'am Ching V. Ma'am Ching V.
Ma'am Ma'am Ching Mi. So, kanina guys, ay may interesado ng,
Ching V.
Joy ba na agtabang si Sora?
um, sabi nga niya, bak uh, bakasyon na daw niya sa bahay ni Mia.
And Lisa Fernandez.
So, may interesado,
<coughs> Gagawin vacation house.
Ninang Rubio,
Taga Bicol
oo, gagawin vacation
Miss B.
sila, oo.
house.
Nabala, Prince Allen Hanan, kay Flat
So, sana mabili ka, parang excited ka, Beshi, na ano, parang is, full of smile ka ngayon.
Pasok ko. Kain po tayo.
<laughs>
<laughs>
Nagkurog-kurog yung
I don't know the feeling.
So, ayun na nga guys, ha. Good luck na lang. Sana mapunta ko ni Mia yung ano, kasi nag nagbigay siya ng info na i-chat daw namin siya lahat para daw this coming
Oo, i-chat daw.
Ikaw lang yung ane, o nakay ba?
December ay may gift daw kaming lahat sa kanya.
Marami Marami po M J marami.
Which is, um, unang-una naman ay interesado talaga siya sa bahay. Kaya sana tuloy-tuloy na talaga.
Matagal na daw siya nag-message. So, hinahanap ko yung
Pero
Oo.
message.
may sabaw.
Tignan mo nga rin, baka nag-message sa'yo.
Pag sa akin.
Galing ate ako.
Oo.
So, yun lang guys. So, thank you, Beshi. Sana hopefully mapunta na natin siya para ma-message natin siya.
Thank, thank you, Beshi. At, at after nyan, alam mo na,
June Cabato is watching Teresita King
Mag-inom tayo.
mag-inom tayo!
Ah! <laughs> Kaya guys, thank you so much. Good luck, Beshi. Alam ko masaya ka kasi finally na talaga. Tagasan nga siya?
From Bicol and from Lebanon siya ngayon nag-work.
Bicol.
From Lebanon. Oh, good luck, diba? Kaya, thank you guys. Bye! <laughs> Naiyak si Mia.
Ah, naiyak siya, Beshi.
Bakit ka naiyak, Beshi?
Kasi, kasi wala na tayo.
Finally.
Bahay.
Kabayan.
Yeah!
Carla Thompson, hi
Charot lang.
Kaya guys, yan lang guys.
Jocelyn Bar, Maricar Cronita.
Thank you.
Hi!
Ayan guys.
Same mo coffee.
Black.
Ano is? Okay, black eh.
Dati pala yung tinidor na nabubunot ko. Ngayon pala spoon.
Nilagyan niyo ng ano.
No, bali spoon siya.
Ugan, no?
Oh?
Ugan na siya na. Ano?
Mahilig ka ba sa maanghang? Iiyak ka, Beshi.
Wala mo ko. Gamay raman. May raman.
The peppers, the spices, the
Masarap pa, Bessie. Mm. <clears throat> Lagyan lang ganyan, oh.
Tempura.